Ayan, magandang umaga po. Almusal tayo ng ginataan o bilo-bilo. Ayan guys. Ayan. Ito muna ating almusal sa umaga. Mahirap mag-isip ng pagkain. Pwede lang di kumain. O, ayan. Kain tayo. Tikman natin ang lasa. Puro kamote lang eh. Dalawang malagkit. Ayan, guys. Naman. Sarap. Ayan, inom tayo ng Serpentina. Ayan o guys, herbal coffee. Ay. <clears throat> Malagkit. Sobrang tamis lang. Parang magic sugar yata gamit nila dito. Sobrang tamis. Kao may kainin. Kain po. Ayan, magandang umaga. Good morning po sa ating lahat. Ayan. Meron tayong binili, oh. Kamote. Kamote po. Ayan. Parang dinurog na kamoting baging na pinirito nila. Pero may ano to. Meron siyang niyog. Parang ginmas tapos ano.
May ano to. May cheese konti. Yan. Tsaka niyog. Parang minamas nila ba? Sarap naman siya. 10 piso isa. Sarap. Ang dami namang pagkain talagang naimbento ngayon para lutuin. Guys. Ang kamote, oh. Kamote din. Thank you guys. Thank you for watching po. Love you sa ating lahat.